At uh, nababahala talaga ako sa sa kanya mga sinabi. Yes.
Ang maganda lang, nung naka, nakagawa tayo ng paraan na nakapagbigay tayo ng tupad nung ah, kasi doon sa kabila may kaltas.
Yes. Samantalang pag ako nagre-request, o pag ikaw nagre-request, hindi kami pinagagamit ng gym. Hindi ko po alam kung bakit napaka-insecure nitong mga uh, naghahari-harian dyan sa San Juan. Eh, bagong salta lang naman sila dyan sa San Juan.
Yes, uh, we'd like to recognize Senator Jinggoy Estrada uh, to interpolate the, the good sponsor.
Thank you, Mister President. Will my uh, younger brother yield to uh, some questions, Mister President?
Yes, certainly. Anytime from uh, my kuya.
Well, this, well, this is the,
Should I suspend for one minute? <laughs>
<laughs> well, uh, this is uh, the first time for me to interpolate uh, the good, the good one, the good gentleman from uh, San Juan.
Round one.
Alam niyo po, mga kasama, uh, when I was uh, in my office, I was watching the privileged speech of uh, Senator Ejercito. At uh, talagang hindi ako makatiis at talagang bumaba ako para talagang makinig. At uh, nababahala talaga ako sa, sa kanya mga sinabi. And I've heard a lot of uh, uh, news, news report about uh, the corruption that is happening in the city of San Juan, where we both served as uh, mayors. Uh, pwede kong tanong, ilang beses po nagbigay ng ayuda sa San Juan? Uh, na nanggaling sa pondo ni, ni Mayor or ni nung congresswoman dun sa San Juan?
Ang, ang pagkakaalam po, may, ah, meron silang, uh, ayun, tayo, tayo, tayo gusto rin nating sana pumasok, no? Ah, for almost two years, hindi tayo makapagbigay sa ating mga kababayan sa San Juan, hinaharangan basta po sa kalaban sa politika. So ang, ah, ang nakapagbibigay lamang ay ah, yung galing po sa pondo ng congresswoman, na kapatid po ng mayor, at yung pong sa kanila. Ang maganda lang, nung naka, nakagawa tayo ng paraan na nakapagbigay tayo ng tupad nung, ah, nung ah, Disyembre, tuwang-tuwa yung mga ano, yung beneficiaries.
Yes.
Sabi nila, buti dito, buo naming nakuha. Yan ang sabi, no, nung mga nabigay namin. Kasi doon sa kabila may kaltas.
Yes. Yes, if my memory serves me right, I was, uh, I asked permission, uh, I think it was late last year, from the office of the mayor if I can use their, the gym, the San Juan gym, to, to, uh, to have this payout, itong A I C S tsaka Tupad dito sa ating mga kababayan sa San Juan. And uh, they denied me. They denied the use of uh, the San Juan Gym. So ang ginawa po, ang ginawa ko po ay uh, nagpa-payout na lang po kami ron sa isang maliit na kalsada.
But prior to that, na pag-alaman ko na nag, nagkaroon ng payout din sa San Juan Gym, siguro a few weeks uh, after, ang ang pondo ay nanggaling sa ating mga kasamahan senador na malapit doon sa sa mayor ng San Juan. Sorry to say, babanggitin ko na po yung pangalan ng senador. Ah, nagbigay po ng ayuda, kaya nagpapasalamat din po tayo na si Senator Bong Go nagbigay din ng ayuda sa bayan ng San Juan, pina- pero pinagamit ni Mayor yung gym. Samantalang pag ako nagre-request, o pag ikaw nagre-request, hindi kami pinagagamit ng gym. Eh, pare, tiga San Juan lang naman ang ah, makikinabang at magbebenepisyo ron.
Makikinabang.
At ganun din si Senator Imee Marcos, nakapagbigay din po ng ah, ayuda, pinagamit din sila ng gym. Pero kami, kami ni Good One, ay hindi po kami pinagbigyan na gamitin yung, ah, yung gym sa San Juan.
Gumawa.
Hindi ko po alam kung bakit napaka-insecure nitong mga uh, naghahari-harian dyan sa San Juan. Eh, bagong salta lang naman sila dyan sa San Juan. Eh, Ginoong Pangulo, Mister President, you mentioned earlier, I did not see or watch the video because I was uh, uh, going, as I was going down. No? Uh, meron kayo nabanggit na isang beneficiary na in-approach ng isang konsehal ba?
Ah, staff, konsehal tsaka staff ng konsehal.
Staff ng konsehal. At ang sabi, magkano ba binibigay originally? seven thousand?
seven five, ah, Your Honor, Mister President.
seven thousand five hundred. Tapos,
Pero ang makukuha lang ng beneficiary ay one thousand pesos.
one thousand.
Tapos yung sabi yung
So, six thousand five hundred pesos ang kinaltas. So, saan daw mapupunta yon six thousand five hundred, Mister President?
ah, according sa video, no, nanggaling na po do sa nag-record, ay uh, yan daw po ay para kay Mayor at sa mga nasa taas. one thousand lang ang talagang ah, nakuha nila.
Ah, so, so willing, yun, yung bang taong na nasa video na kinunan mo, na nag-attest na binabawasan sila ng six thousand five hundred, ay willing mag-execute ng affidavit at ituro si Mayor?
Well, yan ang ah, hinahanap namin. Actually, yung video na yon is directed to our colleague, Senator Tulfo. No? Hindi, hindi natin kinunan yon. Nakuha lang namin, pero nabura na po yan. Pero buti nakuha natin yung video at ah, yan po ang ating ginamit ngayon. Tapos, yung second video naman ay yung mga staff na, no, ng ah, konsihal na nagsabi rin na Nako, baka maano kayo niyan, baka makasuhan kayo niyan nung ginagawa niyo. Uh, yun yung sinabi ng beneficiary. Pero sabi, andun, maganda yung, ano eh, mahaba yung video at talagang pinapatunayan na talagang kinakaltasan po nila, Your Honor, Mister President, yung, ah, yung ayuda o yung tupad, no? Ah, yung, ah, yung nakutuhan ay talaga kinakaltasan po nila.
So, uh, sinabi nung iyong uh, yung nasa video kanina na kinakaltasan sila ng staff ng isang konsehal, no? So, sa tingin niyo ba meron din cut yung konsehal?
Ang sabi lang kasi para doon sa may, kay Mayor at sa mga nasa taas.
Okay. Alright, pwede bang malaman kung sino yung konsehal na yun?
Ang sa ang ah, staff na yun ay si uh, Konsehal ah, Paul Artadi ng uh, taga Balongbato.
Oh. Alam niyo, marami rin po akong mga nakalap na mga balita na ultimo pati yung mga punong barangay sa San Juan ay ah, ay kumukuha rin ng ah, porsyento ah, sa mga benepisyaryo ng ah, San Juan. Meron ba ho kayo nababalitaan tungkol doon?
Well, ah, narinig ko na rin po yan at ah, kanina nabanggit ko rin na yung pamasko, eh, di ba, nag, nung nag-mayor tayo, binibigyan natin ng pamasko ang mga barangay officials. Yung kapitan, ang ah, narinig ko, fifteen thousand, ah, yung mga kagawad, seven five, pagkalaban, wala. Ang nakakalungkot dito, sa halip na manggaling sa sariling bulsa, madalas yan, sarili, pamasko nga, ay tupad din ang ginamit. Kailangan magbigay ng dalawang pangalan para po sa kapitan, para sa fifteen thousand, at yung mga kagawad, isa naman. So, yan po ay ah, sa halip na mapunta sa tamang benepisyaryo, yung ah, tupad ay ginamit pang pamasko.
At meron ba ho kayo nababalitaan na yung pagbibigay ng ayuda sa ating mga kababayan dyan sa San Juan, o Tupad man o A X man, ay binibigay lang nila sa mga sumusuporta sa kanila? At yung mga hindi sumusuporta sa ating pamilya ay wala pong natatanggap. Tama po ba ako?
Tamang-tama po yun. Kaya nga, you know, uh, Mister President, Your Honor, the reason why I, uh, I refrain from talking about politics uh, as much as possible about uh, San Juan, kasi po nakakaawa eh. Yung mga taang, hindi naman tayo ang tinatamaan dito, ang kawawa dito, yung mga kababayan na mga dating supporters. Kaya nga, tuwing nagsasalita, ay lalo silang ginigipit at iniipit.
Well, ano, sa tingin niyo, ano bang klaseng ayuda ang binibigay? Tupad ba o A X? Kasi yung, yung tupad, kailangan lang magtrabaho. Meron pang orientation yan. Bago, bago mo matanggap yung pera, ay mag-orientation. At hindi dadaan, at hindi, hindi binibigay na cash to. Inaano ito sa, ah, ano yan?
Palawan.
Oh, so, uh, voucher, no?
Voucher. Voucher.
Uh, dinidiretso na sa account ng uh, beneficiaries. So malamang ay uh, A I C S to na binibigay sa ating mga kababayan at uh, at uh, kinakaltasan pa nito mga walang hiyang taong dito sa San Juan.
Well, both parehong ginagamit, no? Ah, kung hindi man A I C S, yung tupad na dapat ay cash for work, ay ah, nagbibigay lang ng pangalan, pero hindi naman talaga tatrabaho, pero yun ang pinamimigay. Yung A I C S naman, balita ko, pinamigay ay ah, binigyan din yung mga City Hall employees kahit na hindi po sila ah, pwedeng, ah, hindi sila pwede dahil sila po ay empleyado na, pero nagbigay din ho na sila ng pangalan.
In crisis.
Nagbibigay ng pangalan para ma- ginamit pong incentive yung A I C S naman para mas sa mga City Hall employees.
So, so tingin nyo ba ang yung pondo na pinamimigay nila bilang ayuda sa ating mga kababayan ay pondo ng congressman? Wala bang pondo ng mayor ng Tupad o A I C S?
Wala ko. Ah, yan ay galing sa ano eh, galing sa DOLE, no? At ah, galing sa D S W D. So
So, galing sa pondo din ng congresswoman ng San Juan.
galing sa Congress 'yun.
Alright. Uh, Mister President, kanino ba ho i-refer itong privilege speech mo sa the, uh, Committee on Local Government?
Ah, kung hindi man pwedeng Committee on Local or probably Blue Ribbon, no? Your, Your Honor, kasi po ito yung D S the supposedly ah, D S W D or ah, DOLE ang ah, ang ah, mag-i-implement ng programa, pero mukhang may irregularidad. So it depends on our ah, ah, rule, Committee on Rules kung saan po i-refer.
Siguro pwede natin ipatawag lahat ng mga uh, punong barangay, yung twenty-one uh, barangay captains ng uh, San Juan, dahil marami rin tayo nababalitaan at marami rin gustong uh, uh, magpatunay na itong mga barangay captain ng San Juan ay talagang involved din sa pagbabawas ng uh, ayuda na dapat ay para sa ating mga kababayan o ating mga benepisyaryo sa San Juan. Kaya naman po ako'y uh, umiinit na naman ulo ko pag nakakarinig ako nitong mga ganitong klaseng uh, imbis na ibigay na lang, susubo na lang sa bibig ng ating mga kababayan mahirap, ay kinukuha pa nitong mga yung sinasabi mong konsehal at yung kasabwat na rin yung mga mayor.
Pwede.
Pati siguro yung lahat ng mga konsehal ng lungsod ng San Juan ay patawag na ng, committee, ng appropriate committee para maimbestigahan, to shed light on this matter. And this should and must serve as a stern warning, not only to the officials of uh, the city of San Juan, but to the whole nation, na kung meron po magbibigay ng ayuda ay dapat ah, buong buo ang ah, ayudang ibibigay. Dahil nung ako po'y ah, ah, nung nakaraan to, nung nakapagbigay po tayo ng ayuda, sinisiguro ko at sinasabi ko po sa taong bayan, sinasabi ko po sa aking mga kababayan, ito pong ayudang ito, halimbawa limang libo, ito pong limang libo ito, buong buo ay mapupunta po sa inyo at wala pong mag-aabang dyan sa sa likuran ng gym para para kaltasan kayo ng ah, ng pera. Kaya hindi katulad, sabi, sin- lagi ko nga sinasabi, hindi katulad ng mga binibigay nung uh, itong kasalukuyan nakaupo dyan sa munisipyo o dyan sa City Hall, na kapag nagbibigay sila ng ayuda, may bawas ka agad. Katulad nga na sinabi nyo kanina, six thousand five hundred. Imagine, ang dapat sa iyo, seven thousand five hundred, six thousand five hundred ang makakaltas, one thousand lang ang makukuha mo.
Isang libo lang.
Eh, sana hindi ka naman lang pumila. Di ba? At uh, sana mag, uh, mahanap niyo po itong uh, itong uh, nag, uh, nagbigay ng video, nagbigay ng statement sa iyong video at uh, mag-execute na kaagad ng uh, affidavit para uh, lumakas yung uh, kaso natin laban dito sa mga uh, ganid dito na, sa mga napakaswapang na opisyalis dito sa bayan ng San Juan.
<laughs> Maganda.
Yun lamang po at maraming salamat.
Eh, maraming salamat. Actually, maganda rin na nakapaggawa tayo ng paraan na nakabigay ng TUPAD at A I C S. No, kahit na ayaw tayo pahiramin ng mga ng mga facilities, no? Kasi nagkaroon ng comparison eh. Doon nagkaroon actually ng alingasaw. Dati haka-haka lang, pero nung nabigay, nabigyan natin yung mga beneficiaries natin, ang talagang madalas na sinasabi, buti po sa inyo, buo. Yung pong nakuha namin dati, may kaltas. At ito lang ang binibigay. Kaya malaking bagay din na nagawa natin ng paraan kahit na hindi tayo pinahiram ng pasilidad, ay nalaman ng mga taga San Juan na yung pong ayuda at yung, yung A I C S ay ganun pala ang halaga dapat na makuha nila. Sa atin nakukuha yung karapat dapat.
Tsaka, uh, if I may add, uh, Mister President, uh, katulad nga nung nakarang uh, uh, kaarawan ko, itong nakarang, uh, nakarang linggo, hindi na po ako naglakas loob na humingi ng uh, permit para magamit yung San Juan Gym. Ako'y dumiretso na lang dun sa Filoil kung saan ay uh, uh, privado yata nag, uh, umuupa nun at nakiusap ako kung pwede gamitin yung Filoil, uh, yung arena.
Arena.
At doon po ako nag-distribute ng mga bigas, dilata, para ibigay sa ating mga kababayan San Juan. Ngunit ano po nangyari after, after that? Nabalitaan siguro ng mga Poncio Pilato dyan sa City Hall. Ultimo yung pangulo ng uh, barangay captain. Sasabihin ko na, yung barangay captain ng Barangay Addition Hill, si Herbert Chua. Kinastigo ang mga barangay captain kung bakit sila nakipag-cooperate sa pagbibigay ng, uh, ng mga ticket.
Ah, sino?
Imagine, ibibigay na lang yung, uh, magbibigay na lang tayo ng tulong dito sa ating mga kababayan, eh, hina, gusto pang harangin. At nangyari na rin po yan. Nung ako'y, nung panahon ng pandemya, nagdi-distribute lang ako ng bangus.
<laughs>
Oh, ano ginawa nung siraulong mayor na yan? Pinahuli ako, pinakulong ako. Nag, kompleto naman ako, nakasuot ako ng, ng ano, P, ano?
P P E, P P E, P P E.
P P E. May, ano, social distancing pa. Mamaya-maya nakikita ko may mga mobile car na, mga lima. Tapos, nilapitan ako nung chief of police. Senador, pero hindi pa ako, hindi na ako senador noon. O bakit? Meron ba akong violate? Eh, pinapahuli ko kayo, pinapaimbita ko kayo ng, ng secretary ng D I L G. The secretary pa noon ay si Gerald Año. Sabi ko, nandun ba si Gerald Año sa presinto? Wala po, piniimbita lang ko kayo. Imagine, ito lang pagbibigay ko ng bangos sa panahon ng pandemya na kailangan-kailangan ng taong bayan ng pagkain. Ipinagkait pa nila. And these products are perishable products that needed to be disposed right away. Eh kung ito po, ito po mga isda ito, ito po mga isdang ito, ito po mga bangus ito, galing po sa fish pen ng nanay ko sa Zambales. Nagkataon na nag-harvest. Eh nagkataon wala naman bibili sa palengke dahil COVID nga, may pandemya. So sabi ng nanay ko, eh, sige, pamigay mo na lang yan sa mga mahihirap. So yun ang unang ginawa ko. Tinawag ko yung mga leader natin sa San Juan at uh, pinag, pinagbibigyan ko ng bangos. Bigla na lang akong pinahuli nitong, uh, itong mayor na ito. At inamin niya man niya. Nagpa-press con kagad siya nung ako'y nasa presinto. Kinonfirm niya na pinahuli raw niya ako sa mga pulis dahil meron marami raw ako violate na protocol sa mga safety protocols, health protocols. Eh, hindi naman totoo. May social distancing, nakasuot ako ng gloves o whatever, may face mask, face shield, naka-P P E ako. Wala man akong bina-violate. Diyan mo makikita na itong namam-, na, naghahari-harian dyan sa San Juan, wala pong puso yan. Napakawalang yung tao niyan.
Imagine, ibibigay mo na lang sa taong bayan eh, pagkakait pa nila. Tulong, porket tulong ko, tulong ni Senator J V, ipagkakait nila, pagbabawal nila. Hindi naman tama yun. Pero ako naging mayor, si Senator J V naging mayor. Lahat pag merong sakuna, lahat ng mga gustong tumulong sa bayan namin, welcome. Wala kaming pinagkakait. Wala kaming pinagbabawal. Ngunit ito, malayo, malayo ugali nito. Basta sa kalaban na gustong tumulong, pagbabawal nila. Yan ang, ganyan ang klase ugali niyan. Yun lamang po, Ginoong Pangulo.
Salamat, ah, thank you. At ah, maraming salamat sa paglabas nito. Pero nakakalungkot talaga, Mister President, ay ah, dapat po sana pag ah, ito'y tulong, kahit kanino pa nanggaling, ang magbebenepisyo naman dito talaga yung mga kababayan natin. No? Na ma- basta ito'y makakarating sa kanila. So that's the, sa- ah, again, as much as possible, I didn't want to talk about San Juan kasi nga, mas lalo po silang ginigipit sa tuwing ako po'y, kami po ay nagsasalita sa nangyayari sa aming bayan.
If I may interject, my name is, uh, was mentioned.
Pero ito medyo glaring na kasi masyado dahil yung, again, yung tupad o A I C S na dapat mapunta sa kanila, eh, kinakaltasan, ang nakukuha pa nila, eh, na, mas napak, mas maliit. At totoo po experience sa binanggit ni Senator Jinggoy, pag galing ho sa amin, na ang magbebenepisyo naman ay mga kababayan namin, eh talagang hinaharang at pinagbabawalan.
Meron akong sagot.
And I'm hoping that uh, with this, ay hindi lang man to parochial, Your Honor, Mister President. Uh, I hope uh, it does not, uh, it opens the eyes na kailangan magkaroon ng safeguards na hindi na mangyari ito sa ibang lugar din sa ating bansa, lalo na sa far-flung areas. If, if can happen right here in Metro Manila, eh mas lalo pa sa, lu- sa ibang lugar. Kasi nakakatakot po rito, this is cash, we're handling cash, kinakailangan ho talaga mas mahigpit ang ah, pag-implement nito para masiguro na makarating doon sa tunay na benepisyaryo.
Thank you, uh, distinguished sponsor. I'm just happy to witness that the two of you speaking to each other finally. <laughs> Uh, we'd like to <laughs> we'd like to recognize the sharpshooter of the Senate, uh, the gentleman from Davao and uh, Batangas, Senator, Senator Go.
Mister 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 President, if I may uh, interject, uh, since my name was uh, mentioned uh, by the good senator from uh, San Juan and uh, Zambales. Uh, Mister President, just want to clarify for the record, wala po akong uh, payout na ayuda uh, sa two thousand twenty-three na ako mismo ay pumunta doon sa San Juan. Nevertheless, dapat po walang pinipili ang pagbibigay ng ayuda. Dapat po ang pagpapagamit ng gym, pagpapagamit ng venue sa lugar, ay dapat po ipagamit yan sa Pilipino. Pera ng tao yan. Wala pong may may-ari niyan. So wala pong dapat ipili. Eh, tulong yun eh.
Kaya nga dapat puntahan natin sila para komportable naman sila sa kanilang kinatatayuan, wag nang pahirapan pa. Tsaka yung mga ayudang natatanggap nila sa gobyerno, Tupad, A I C S, ay mula po yun sa pera ng taong bayan yun. <laughs> Dapat po ibalik sa, sa kanila. I, I agree with the uh, Senator gentleman from San Juan and uh, condemn this uh, uh, corrupt scheme, no? In fact, uh, during the hearing of the Committee on Public Order, na-discovery po namin na may yung Tupad scam na isang pangalan, isang tao, uh, ang ginagamit ay isang, isang tao lang pero iba't ibang I Ds ang ginagamit para mag-claim ng iba't ibang uh, uh, benepisyo mula sa Tupad uh, program. Hindi po tama ito. Dapat po maimbestigahan ito at makulong kung sino yung nananamantala sa pera po ng taong bayan. At uh, since uh, uh, gusto ko lang po i-clear kay Senator Estrada na last year po ay wala po akong uh, uh, payout doon, no? Since uh, brother to brother na po itong uh, usapan dito sa floor, ako po'y uh, nananawagan rin po sa uh, sa ating kasamahan dito, sa ating good senator from uh, Valenzuela. Uh, baka po pwedeng uh, manawagan rin po sa iyong kapatid kasi marami pong mga uh, mga validated list po, uh, Senator Gatchalian, na hindi pa po nababayaran ng uh, kalihim po ng uh, D S W D. So, na napansin ko lang kanina kasi brother to brother na po nag-uusap dito. Eh, since brother mo rin po ang kalihim ng D S W D, uh, my colleague, Mister President, baka pwede po, maawa naman tayo sa mga mahirap. Tulungan po natin, balikan natin yung mga validated list po na nangangailangan ng tulong. Pera naman po ito ng gobyerno, ibalik natin sa kanila. Kaya nga pong tinawag ito na assistance in crisis situation, A I C S po, tulong po ito sa mga mahirap. Yung tupad po, dapat tuparin po ito, yung mga pinangako sa mga mahirap. Yan lang po, Mister President. Dapat po ay huwag ipagkait ang tulong sa mga mahirap. Alam nyo, bawat piso, bawat sentimo, yung three thousand na natatanggap nila, napakahalaga po yun sa mga kababayan natin. Laman na po ng tiyan nila yun. Huwag nating tagalan. Bilisan po natin ibigay sa kanila. Eh kung nandiyan naman po yung pondo, di ba? Huwag na natin tagalan pa. Ba't pa natin pahirapan? Naghihirap na nga yung mga kababayan natin. Pinapahirapan pa. Kaya po ako nananawagan sa ating good senator. <laughs> Since brother to brother na ito, please lang po, Senator Gatchalian, panawagan po sa iyong brother. <laughs>
Mister President. Ma- magmalasakit kayo kay Senator Go.
Magmalasakit tayo sa mga mahirap nating kababayan.
Uh,
Huwag po sa akin, magmalasakit po tayo sa mga kababayan nating mahirap na nangangailangan po ng tulong, lalong-lalo na po yung mga biktima po ng uh, bagyo uh, baha, disaster, sunog. Ako mismo, pinuntahan ko na po yon mula Aparri hanggang Jolo, mula Batanes, napuntahan ko na yon lindol. Nakita ko po yung totoong sitwasyon. At alam po ng ating uh, good senator from Valenzuela, dahil dati rin po siyang mayor, at alam ko po na matulungin rin po ang ating uh, good senator from uh, Valenzuela. At siyempre, ang kalihim ng ating D S W D, matulungin rin po. Yun lang po, wag lang po natin sila paantayin na matagal. Maraming salamat po, Mister President.
Thank you, Senator Go. Before we recognize the gentleman from Valenzuela, we'd like to note that uh, Senator De La, Senators De La Rosa and Tolentino are laughing heartily at the manifestation of Senator Go. Yes, go ahead, the gentleman from Valenzuela.
Thank you, thank you. Thank you, Mister President. I was actually at the back uh, preparing for my uh, uh, amendments, Mister President. But I, uh, in response to the good gentleman from uh, Davao, uh, narinig ko po na kapatid sa kapatid at uh, dahil uh, kapatid po ako ng uh, kalihim po ng uh, D S W D, uh, ang masasabi ko lang ho, mapap- ipapaabot ho natin yung mga sentimento po ng mga kasamahan ho natin uh, patungkol po sa pagbibigay ng tulong at ng uh, suporta sa mga uh, sa mga kababayan natin na nangangailangan. At uh, alam niyo ho, uh, kahit na ho magkapatid ho kami, pero uh, dahil po sa dami ng trabaho namin, hindi ho kami madalas na nag-uusap. At uh, sinusubukan ho namin na uh, yung trabaho namin ay magampanan ho namin ng mabuti. Pero mga ka- sa ating mga kasama, sa ating <laughs> kasama, uh, si Congress, uh, si uh, Senator from uh, Davao, uh, alam ko ho na ang puso niya ay para tumulong. At uh, nakita ko ho yan maraming beses nung pumunta ho siya sa Valenzuela, nung kami po ay nasunugan, at pumunta ho siya sa iba't ibang lugar. At uh, ako ay uh, uh, humahanga ho sa kanya dahil binibigyan niya ho ng oras, ng puso at higit sa lahat malasakit po yung mga nangangailangan. At ako'y naniniwala na ang kalihim po ng D S W D, uh, pareho po yung kanilang layunin na tumulong. No? At pareho rin po yung kanilang layunin na magbigay po ng suporta doon sa, doon sa mga nangangailangan. Kaya ang uh, simpleng ano ko lang ho, eh, simpleng uh, uh, reply o ang simpleng uh, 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 response ko ho sa ating kasama na makakaabot ho yung kanyang sentimento. Pero makakaasa ho siya na sa aking pagkaalam sa aking kapatid, eh, uh, matulungin rin siya tulad rin po ng, uh, uh, ng ating kaibigan na si Senator Bong Go. Pareho ho silang may malasakit sa kapwa. No? At uh, ako'y uh, natutuwa po dahil sila ho ay pareho yung kanyang direksyon na tumulong. Maraming salamat, uh, Ginoong Pangulo.
Thank you, gentleman from Valenzuela.
Salamat po, uh, Senator Gatchalian, Mister President. At sana po'y uh, uh, Maisakatuparan na po ito uh, this year dahil uh, talaga pong nangangailangan po yung mga kababayan nating mahirap. Huwag po natin ipagkait sa kanila yung tulong na mula sa gobyerno. Ako nga mismo, tumutulong rin po ako ng aki, sa, mula sa aking opisina dahil bawat piso, bawat uh, sentimo ay napakahalaga po sa ating mga kababayang uh, mahirap. Maraming salamat po from Estrada to Estrada, Gatchalian to Gatchalian. From Go to Bato.
<laughs> I was, uh, uh, Minority Leader is pointing to Senator De La Rosa. Senator De La Rosa is uh, recognized.